Love, love. Love, love, mama. Uy! <laughs> Katugon ka? Ha? O katugon? Maligo ka? Magkuha pa kog shampoo? Yalimutan gid ang bata ko. Oh. Wa pa ginanlakaw ang nangunong motor, anak. Nangita na sila sa mga bata, anak, kay mag-training daw computer, anak. Kana bang nagmotor sa gawas? Oo. Tinuod na, anak. Oh. Gracia! <laughs> Ayan po si Papi, guys. Busog po. Nagdighay po siya, guys. So, ayan. Paborito manggod niya ang manok, mga palangga. Mo nang nagdighay si Papi. Pero hindi po niya naubos. O, tingnan niyo po, guys. Oh. Hindi po niya naubos. Yung ulam lang po ang kinakain ni Papi, guys. Ayaw, dirty na, anak. Sige na, lingkod. As, higda na. Ha? Ay, sapa kay na nag-usig iro. Oh. Oh, nag-usig. <laughs> Nay, nag-usig iro. Oh. Basig irong buang na, anak. Mulaki, anak. Abi nimo, anak. Tinuod gid na, anak. Daghan kang irong buang sa gawas, anak. Di mo ko napakanon sa ilang amo. Abi nimo, anak. Swerte kay kana. <laughs> Naminaw sa dintahan si Papi, oy. Wa man gihapon na sila nanlakaw, anak. Lay down na. To ana, nagtalikod na pod. Nagtalikod na pod si Papi, guys. Permi man lang kong talikdan aning Papi, guys, oy. Sagdi na lang please, mama be. Taga Santo. Bisag nagtalikod ni, guys, mag-bless gihapon ni mama, oy. Katugo naman ni akong bibi, guys. Nang haplas ni Ate Ami nimo og gituwad pagbutang, anak. Ayan, pati ako, mga palangga, inaantok din. So, kailangan naming magtrabaho. Bawal ang tamad, guys. Hindi ta magtrabaho, mga palangga. Hala, kadaghan ay lapok na ko, oy. Nao. Daghang iglapok si Papi, guys. Diguuno na gini siya, guys. Maglubog mo guni siya sa lapok, mga palangga.
Maglubog ni siya sa lapok kanang mana ni siya sa gawas, guys. Maglubog ni siya sa lapok. Oh, daghan na oh. Daghan gid siya, mga palangga.
Ayan po, pinapawisan na ako, guys. Saglit lang po ako dito sa loob ng bahay pero tingnan niyo po, guys, oh. Ang dami ko na pong pawis, guys. Medyo mainit po dito ngayon sa loob ng bahay pero okay lang po, guys. Okay lang po init, guys. Bahala na basta wala lay bagyo ug linog. <laughs> Mao na, mga palangga. So ayan. Thank you, thank you for watching every hour, every minute, and every second. Magkukuha po ako ng maraming video ni Papi, guys, para po sa inyo. Thank you, thank you. I love you all.
Yan po. Kayod tag maayo, mga palangga, para mabuhi ta. Mintras buhi pa ta, guys. Mintras buhi pa ta, guys, magkayod kita, magkugi tag maayo, mga palangga. At the same time, pag mayroon po tayong blessings, mag-share po tayo sa iba. So ayan, maraming salamat sa lahat. Thank you. Thank you for always watching, guys. Pahinga muna kami ni Papi sa loob ng bahay.